Bakit nga bang gustong sakupin ng China ang lahat sa South China Sea, kasali na dito ang West Philippine Sea? Ang West Philippine Sea ay kilala bilang sentro ng marine biodiversity. Mayroon itong hindi mabilang na mga species ng isda, coral, seagrass at iba pang marine life na naninirahan sa lugar. Dito nangingitlog ang mga isda, corals at iba pa, sa mga tubig sa buong Timog Silangang Asya. Maaari rin itong magkaroon ng susi sa mga biomedical, at nakapaloob dito ang Scarborough Shoal at Spartly Island na inaangkin ngayon ng China. Ito ay napakayaman din sa langis at natural na gas. Maaari itong magbigay ng kuryente sa mga grids ng Luzon, Visayas at Mindanao nang hindi bababa sa dalawampung taon. Ang pagkuha ng mga fuels na ito ay nagdudulot din ng panganib sa mayamang buhay dagat. Ginagawa rin itong flashpoint ang lugar, na nagtutulak ng mga isyu sa soberanya sa mga bansang nag-aangkin dito. Ang land reclamation, seabed mining at iba pang malalaking aktibidad ay ginagawang hotspot ang West Philippine Sea. Ito ay nasa loob ng sonang pang-ekonomiya ng Pilipinas. Ayon sa yumaong Philippine Ambassador Albert Del Rosario, sa ilalim ng internasyonal na batas, ang West Philippine Sea, kabilang ang Reed Bank, ay eksklusibong pag-aari ng mga Pilipino at wala ng iba. Isa sa mga dahilan ay ang likas na yaman ng karagatang ito kaya nais itong kunin ng China sa Pilipinas. Ang pag-angkin ng China ay kinakatawan ng nine dash line nito na tinanggihan ng isang internasyonal na hukuman mahigit pitong taon na ang nakararaan. Ang alitan sa South China Sea ay ibinalik sa spotlight sa gitna ng pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa pinagtatalunang karagatan. Nagkaroon pa ng dalawang malapit na banggaan malapit sa Second Thomas Shoal, na nasa loob ng Exclusive Economic Zone, o E E Z, ng Maynila, sa pinakamalalang insidente ngayong taon. Inaangkin ng China ang Second Thomas Shoal, o halos ang buong karagatan batay sa tinatawag nitong nine dash line, na muli nitong itinampok sa bagong bersyon ng pambansang mapa nito noong unang bahagi ng taon. Ang mapa ay nagdulot ng pagkabalisa sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, kabilang ang Malaysia, Pilipinas at Vietnam, na inaangkin din ng China ang mga tubig na pinakamalapit sa kanilang mga baybayin. Gumawa pa ng mapa noon ang China para maangkin lahat ang South China Sea, ngunit isang internasyonal na tribunal ang nagpasya noon pang twenty sixteen, na ang mapa ay walang ibinigay na legal na batayan para sa paghahabol ng China, ngunit binaliwala ng Beijing ang desisyong iyon at patuloy na iginigiit ang pagiging lehitimo nito.
Ayon naman sa Lowy Institute na nakabase sa Sydney, ang mga kapangyarihan ng mundo tulad ng China ay gumagamit ng mga representasyonal na medium tulad ng mga pambansang mapa upang mabigyang katwiran ang kanilang pagiging kakaiba. Ang mapa ay nagpapahintulot sa Beijing na ihatid ang maritime territorialization nito. Kung tungkol sa China, ang pag-angkin nito sa South China Sea ay maaaring nasubaybayan noong mga siglo at nakapaloob sa nine-dash line. Ang mga paglalakbay sa dagat ng South China ay maaaring petsa pabalik sa ikalawang siglo, sa panahon ng Han Dynasty, nang ang mga emperador ay nagpadala ng mga explorer at opisyal ng pamahalaan upang siyasatin ang ibang bahagi ng Asya. Sa pamamagitan ng Song Dynasty, pinanindigan ng China na pinangalanan at inaangkin nito ang teritoryo sa mga kadena ng isla na tinatawag nitong Nansha, ang Spratly Islands, at Xisha, ang Paracel Islands. Dinala rin ng kalakalan ang mga Chinese explorer sa pandagat na Timog-Silangang Asya, kabilang ang Indonesia, Borneo at Malay Peninsula, na karamihan ay sikat sa ilalim ng Admiral Zheng He, noong panahon ng Ming Dynasty. Iginiit din ng Beijing na ang mga makasaysayang talaan nito ay nagpapakita ng mga makapangyarihang dinastiya ng China noon na tinamasa malapit sa kabuoang kontrol sa katubigan sa loob ng maraming siglo. Gayunpaman, ang pagdating ng mga Western explorer at ang pagtaas ng Vietnamese na Nguyen Dynasty noong ikalabinsyam na siglo ay hinamon ang pag-angkin ng China sa Maritime Southeast Asia. Ang Hugis U, maladila na linya sa pambansang mapa ng China ay umabot ng malalim sa South China Sea, isang visual na representasyon ng sinasabing karapatan ng China sa mga katubigan kung minsan ay daan-daang kilometro mula sa baybayin ng China. Ang iba pang mga bansa na nag-aangkin ng mga bahagi ng dagat at tinatanggihan ang nine-dash line ay nagsasabi na ang pag-aangkin ng China ay sumasalakay sa kanilang teritoryo gaya ng tinukoy ng United Nations Convention on the Law of the Sea, o U N C L O S. Sa ilalim ng batas na iyon, ang bawat bansa ay may E E Z na umaabot ng two hundred nautical miles, sa paligid ng tatlong daan at pitumumpung kilometro, mula sa kanilang baybayin kung saan mayroon itong mga karapatan sa soberanya. Ang Association of Southeast Asian Nations, o ASEAN, ay matagal nang nagsisikap na magtapos ng isang Code of Conduct para mabawasan ang tensyon sa mga pag-aangkin sa dagat, at ito ay nakagawa ng kaunting pag-unlad mula noong two thousand two nang ang isang paunang code ay napagkasunduan. Sa loob ng dalawampung taon mula noon, pinalakas ng China ang mapa na may mas konkretong mga senyales ng pag-angkin nito, pagtatayo sa mga infrastruktura, mga man-made na isla at pagpapalawak ng mga pasilidad ng militar nito sa mga isla na gustong kunin, at sinuportahan din nito ang mga claim nito sa mga barko mula sa Coast Guard, Maritime Militia at fishing fleets nito.
Ano nga ba ang attractive sa South China Sea, bakit inangkin lahat ng China? Sa huling bahagi ng nineteen seventies, ang South China Sea ay naging isa sa mga pinakakilalang ruta ng kalakalan sa mundo, at ang mga bansa sa Timog-Silangang Asya ay nakatuklas ng potensyal na kumikitang mga deposito ng langis at gas sa karagatang ito. Ayon sa Council on Foreign Relations, ang tinatayang labing isang bilyong bariles ng hindi pa nagamit na langis ng dagat at isandaan at siyamnapung trilyon cubic feet ng natural na gas dito, na pinag-aagawan ng mga nakikipagkompetensyang claimant na Brunei, Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Taiwan at Vietnam. Ang U N C L O S ay napagkasunduan noong nineteen eighty-two at nilagdaan hindi lamang ng mga bansang nasa hangganan ng South China Sea kundi maging ng China. Gayunpaman, sa kabila ng paglagda sa batas, patuloy na iginiit ng Beijing ang soberanya nito. Hindi pa alam kung saan papunta ang agawan na ito ng mga bansa, lalo na ang China at Pilipinas. Ang Pilipinas ay ginagawa ang lahat ng paraan upang hindi ito makuha ng China, dahil halata naman na pagmamay-ari talaga ito ng Pilipinas, dahil sa ipinakitang international na batas, at kung titingnan mo sa mapa sobrang lapit ng bansa sa isla, kumpara sa China na milya-milya ang layo. Hindi nag-iisa ang Pilipinas sa laban na ito, maraming mga bansa ang pumapanig sa Pilipinas na handang tumulong kung kinakailangan.